Ako nga pala si Dong. Ito nga pala yung vlog natin kung paano tayo nakapag-apply dito sa Joyride. Kaya naman doon sa mga nagtatanong, eh panoorin nyo hanggang dulo. Higit lalo doon sa mga kailangan ng part-time job. Let's go! Mas maganda kung pupunta ka ng Joyride, eh kompleto ka na ng requirement para one day process at pwede ka na agad bumiyahe. Kaya ngayong araw, lalakarin natin yung mga requirement natin. Una ko nga palang pinuntahan ay yung barangay clearance. At dahil nakapag-online tayo sa may NBI, ay babayaran natin para makuha natin yung resibo. Pwede naman yun, yung resibo lang muna ipapasa mo. To follow na lang yung original copy. Hindi nga pala sila tumatanggap dito ng non-pro license. Kaya kailangan naka-pro ka na. Ang kagandahan nga pala rito ay wala kang babayaran dito. Tapos meron ka na libre top-top na 2,000. Isang jersey at saka isang helmet cover. Yun kasi ang promo nila ngayong araw. Pero sa tingin ko tuloy-tuloy na yon. Pero kung gusto mo naman ng bagong helmet, pwede kang bumili sa kanila halagang 750. Magkakaroon ka na ng helmet ng Joyride. Alas 3 nga pala kami ng hapon dumating dito. At dahil hapon na nga kami dumating dito, eh gagawin namin is drive skill na lang. Tapos verification ng ating mga documents. Hindi na nga tayo umabot ng orientation kaya kinabukasan dapat babalik tayo. Ang orientation pala dito nila is alas 10, tapos isang alauna. Kaya kung gusto mo ma-activate ka agad, kailangan maaga ka rito. Importante kasi yung orientation. Doon kasi nila ipinapaliwanag kung paano gagamitin yung ating apps, kung paano makareceive ng booking, kung paano mag-top up. Basta lahat doon ipapaliwanag sa inyo para maintindihan po ninyo. Nagpi-fill up nga rin pala ako ng form dyan para ipapasa doon sa head. Kailangan pilapan to papel na to dahil dito nila malalaman kung nakapag-orient ka na, kung nakapag-drive skill ka na. At dahil nga ngayong araw ay mag-drive skill lang tayo, tsaka magpapasa ng documents. Kaya naman madali na lang to para kinabukasan eh saglit na lang at ma-activate na yung ating account. Habang naghihintay nga ako dito, ay nilalaro ko muna tong city holder ko. Ito nga pala yung unang aayusin natin kapag bumiyahe tayo. Wala pa tayo pambiling bago kaya may tiban ka muna. Malapit na nga rin pala mag-start yung ating drive skill. Kaya medyo kinakabahan ako dito. Dito pa naman sa drive skill, eh, maraming hindi pumapasa. Pero bago nga pala kayo sumabak dito, ituturuan muna kayo ng tamang diskarte. Marami nga pala sa inyong i-explain dito. Kaya po pala meron tayong drive skill eh, para po sa ating balancing. Kung hanggang saan yung ating kakayahan bago tayo magsakay ng pasahero. Eto nga, pinapaliwanag ni Sir, tamang diskarte rito kung paano pumihit o yung tamang preno para maipasa natin tong drive skill na to. Kapag hindi nga pala kayo nakapasa dito, ay pwede kayong bumalik kinabukasan. Try and try until you learn. Ganon. At dahil nga nakapasa tayo guys, kaya bumalik tayo kaagad kinabukasan ng maaga. At dahil nga 10 a.m. yung kanilang unang orientation, eh 9 pala ng umaga, andito na tayo para ma-activate kaagad yung ating account. Eto na nga, tag-orientation na nga dito at pinapapicturan to mga to. After ng orientation ay lalabas na kayo niyan para sa activation ng inyong account, tapos pipicturean kayo para sa inyong mga ID at ibibigay na yung jersey. After ng 1 hour or 2 hours, 3 hours ay activated na yung inyong mga account, pwede na kayo bumiyahe. Ganun lang kadali, ganun lang kasimple. Pero kung gusto mo one day lang para ma-activate ka agad, eh dapat maaga ka talaga. Siguro kung mga mas maganda, 9 a.m. pa lang dapat nandito ka na para makahabol ka sa unang orientation. Sure ball yun, activate ka agad basta kumpleto ka ng requirement. So paano guys, hanggang dito na lang. Paalam!